Good morning. Ito, mayroon na naman tayo isang ibon na sugatan. Maubos yata panlaro natin sa <laughs> disgrasya. Ito yung una. Wasak na wasak. At ito medyo nakaka-recover na siya. Sayang, pang NDR to. Pero subukan ko na lang pagalingin para ilaro ko sa South. Ay, ayun pa yung tama niya. Oh, bago pa lang nagaling. Bago pa lang nagaling yung tama niya. Yung pangalawa is naibigay ko na sa kaibigan ko na siya na rin magpapagaling. Kumpare ko. Bali patatlo na to. Ito. Ito yung pangatlo. Wasak na wasak oh. Bali paa. Yan, bali yung paa niya oh. Hindi niya maitungtong. Yan, baling-bali oh. Sayang. Naubos ang panlaro natin sa disgrasya talaga. Wala tayong magagawa. Nandyan na yan. Ito, wasak na wasak oh. Wasak na wasak na naman. Sana makarecover pa. At pwede pa sana ihabol. Pero palagay ko hindi na maihabol kasi bali pa. Ay, malas.